Hi po mga kababayan, join me as we travel the beautiful place of Baliwag, Bulacan to see the Baliwag Church personally. Ang Diocesan Shrine and Parish of Saint Augustine, karaniwang kilala bilang Baliwag Church, ay isang simbahang Romano Katoliko na matatagpuan sa Plaza Naning sa poblacion, sentro ng bayan, ng Baliwag, sa lalawigan ng Bulacan, Pilipinas. Ang simbahan ay isang parish church ng Diocese of Malolos, na isang suffragan ng Archdiocese of Manila. Ang parokya ay itinatag ng mga Augustinian noong seventeen thirty-three sa ilalim ng pagtangkilik ni Augustine ng Hippo. Ang Kapistahan ng Bayan o karaniwang kilala bilang Pistang Bayan ay ipinagdiriwang tuwing ikalawang linggo ng Mayo habang ang Kapistahan ng Patron, Pistang Patron, ay ipinagdiriwang tuwing ikadalawamputwalo ng Agosto. Sa pagdiriwang ng Dakilang Jubileo ng simbahan noong taong dalawang libo, itinalaga ng Diyosesis ng Malolos ang simbahan ng Baliwag bilang isa sa labing isang pilgrimage church sa lalawigan ng Bulacan. Noong twenty fifteen, muling itinalaga ng Diyosesis ng Malolos ang simbahan ng Baliwag bilang isa sa mga simbahan ng Jubilee of Mercy sa lalawigan ng Bulacan para sa Extraordinary Jubilee Year of Mercy ni Pope Francis na magtatapos sa ikadalawampu ng Nobyembre taong dalawang libo't labing-anim. Noong twenty twenty-one, ang simbahang ito ay din itinalaga ng Obispo ng Malolos na maging isa sa Jubilee Churches para sa pagdiriwang ng five hundred Years of Christianity sa Pilipinas. Ang prusisyon ng simbahan sa Biyernes Santo ay isa sa pinakamalaking sa bansa na may higit sa isandaang relihiyosong mga float ng mga tanawin na nagpapakita ng mga kwento mula sa aklat ng mga ebanghelista mula sa Bagong Tipan at mga eksena sa Kwaresma na ipinarada.
Ang Saint Augustine Parish Church of Baliwag, karaniwang kilala bilang Baliwag Church, din Baliwag Church, ay isang kahangahangang Baroque style na simbahan na matatagpuan sa Plaza Naning sa poblasyon ng Baliwag, Bulacan. Itinatag noong seventeen thirty-three ng mga misyonerong Augustinian, ang parokya ay nasa ilalim ng pagtangkilik ni Saint Augustine, obispo ng Hippo. Hinirang si Padre Manuel Bazaita bilang unang kura paroko nito. Ang kasalukuyang istruktura ay ang ikatlong gusali ng simbahan na itatayo para sa parokya. Ang unang simbahan at kumbento ay unang naitatag sa Barangay Santa Barbara, Baliwag. Ang pangalawang simbahan ay itinayo sa pagitan ng seventeen sixty-nine hanggang seventeen seventy-four. Sa ilalim ng curacy ni Padre Esteban Diz Hidalgo, na dumating sa Baliwag noong seventeen eighty-nine at nagsilbi bilang pinakamatagal na parish priest nito, ang simbahan at kumbento ay inilipat sa kanilang kasalukuyang lokasyon noong seventeen ninety. Pagkatapos nito ay nagsimula ang pagtatayo gamit ang limestone, graba at buhangin, at ladrilyo. Dahil sa napakalaking sukat nito, proporsyon, at kakilakilabot na disenyo, ang Baliwag Church ay nakapagpapaalaala sa isang kuta at talagang binalak na makatiis sa mga paghihimagsik at pag-atake. Ang pagtatayo ng estilong Baroque na simbahan na ito ay natapos noong eighteen oh one. Gayunpaman, mas maraming pagbabago ang ginawa sa paglipas ng mga taon, kabilang ang pagdaragdag ng mga bakal na pampalakas noong ikadalawampung siglo. Sa kanyang isang libo walong daan at tatlong tome na pinamagatang Historia de las Islas Filipinas, tinawag ni Padre Joaquin Martinez de Zuniga, O S A, ang kumbento o parochial house ni San Agustin sa Baliwag na pinakamahusay sa buong kapuluan.
Walang edipisyo sa Maynila, aniya, ang maihahambing dito sa simetriya at kagandahan, lalo na sa paraan na ang matayog na kampanaryo nito ay nagbibigay ng malawak na tanawin ng bayan. Sinabi pa ng monghe na ang kumbento ay isang imbakan ng hindi mabibilang mga talaan ng parokya na napetsahan sa pagkakatatag ng Baliwag. Ang kapistahan ng bayan, na karaniwang kilala bilang Pistang Bayan, ay ipinagdiriwang tuwing ikalawang linggo ng Mayo habang ang Pista ng Patron, Pistang Patron, bilang parangal kay Saint Augustine ay ipinagdiriwang tuwing ikadalawamput walo ng Agosto. Ang Baliwag Church ay kilala rin sa prosesyon ng Biyernes Santo, na itinuturing na isa sa pinakamalaki sa bansa. Kasama sa prosesyon ang higit sa isandaang relihiyosong mga float na naglalarawan ng mga eksena sa Kwaresma at iba pang mga kwento mula sa mga aklat ng mga ebanghelista mula sa Bagong Tipan.